Sir.
Isa rin sa nakikita namin ano, na magandang ipagpatuloy sa under management of GM Ana Puod is yung matuldukan ang malala at lumalaganap na korupsyon sa aming opisina. So napakaraming panahon na rin na nagdaan na tila parang naging habitual na yung ganitong kalakaran sa aming network. At sa time lamang ni GM Ana, nagkaroon ng lakas ng loob na matuligsa itong mga gumagawa na ito. Ang tawag nga po namin dito is mafia, grupo ng mga sindikato. So, kaya nananawagan din kami kay PBBM, tulungan niyo po ang aming opisina, ang PTV, dahil ito ang istasyon nating lahat, istasyon ng taong bayan. Kung nais po natin magkaroon ng pagbabago, maglagay tayo ng leader na kayang sumugpo sa katiwalian. Sana po mapakinggan niyo kami. Huwag niyo pong alisin sa amin si GM Ana dahil naniniwala kami sa kanyang kakayahan na magiging instrument niyo po siya sa pag-agapay sa inyo, sa pagtupad ng inyo pong mandato na mabago at magkaroon po ng progreso ang aming pong state network.
Para po sa bagong Pilipinas, no?
Proud kami sa kanya, sa kanyang ginagawa, at naniniwala po ako na isa rin po siyang dapat niyong ipagmalaki sa inyong administrasyon. Salamat po.
Thank you very much, ma'am.
Ako po si Chairman Aljon Urrutia, isa sa mga officer ng Union, PITEA. Ang hinihiling po lang sana namin na talagang dapat yung sinimulan namin with GM Ana between opisyal yung mga empleyado tsaka yung management, yung ginagawa naming reorg. Kasi inaasahan ng empleyado yan, lalo na yung magre-retiro. Yung iba nakamatayan na yan. 9 years na pong delay ang reorganization. Ngayon lang po siya matutuloy. Kailangan po ng mga tao yan. Hindi po namin kailangan... Ay ganito po, eto po opinion ko dyan. Sige, palitan nyo po yung pamumuno kay GM. Eh di, panibagong usapin na naman. Mag-uusap na naman, re-reviewin na naman. After a year, papalitan nyo na naman yung GM. Yung mga gawain namin na nakabinbin, sasabihin nyo na naman, i-re-review. Eh paano naman? Nakakatandaan na po namin yan hanggang makamatayan ng mga tao, wala po nangyayari sa PTV. Ngayon, tumatakbo po ng maayos ang PTV. Pati yung mga kailangan na gawin, yung trajectory ng trabaho. Bigla nyo puputulin. Eh paano yan? Paano naman yung mga umaasa dyan? Yun lang po ang hiling namin. Sana Eh, matugunan po. Eh, kung maaari, di pagpatuloy po namin nila GM Ana. Wala naman po kaming ano doon. Ang importante po yung para sa lahat, sa mga tao. Yan po ang kinakailangan. At yun po hiling namin kay ano, Pangulong Presidente BBM. Talaga po, sana po, Presidente, matutukan niyo po talaga ang PTV. Yan po ang ating ano eh, sabihin natin parang flag carrier ng gobyerno. Kami po nagdadala lahat ng mga proyekto ng gobyerno. Sa amin po, kami po ang tumutulak at inaano po namin sa mga tao yan, pinapakita po namin. Maraming salamat po. Sana po mapakinggan niyo po ang hinaing ng tao sa PTV. Maraming salamat.
Thank you po.
Well, ang regarding po sa pagpapalit ng management, no? Kami ay nagulat dun sa development na yon dahil kung ang plano ng gobyerno ay mapaganda yung PTV, eh ito na yung chance namin na magkaroon ng pagbabago, no? Hindi lang sa network, no? Pati din naman sa empleyado. Kaya yung development na ganyan, hindi namin masasabing development on our side dahil malaking setback niyan sa amin. Kasi kung titignan niyo po, bakit namin kailangan suportahan ang general manager namin ngayon,
Na which is si Ma'am Ana.
Ana. Hindi si Ma'am Ana Puod po ang aming sinusuportahan direkta, kundi yung aming sitwasyon na kung saan nandyan yung po ang reorganization na napakatagal nang hinihintay ng mga COS namin na meron dyan 20 years na, mahigit 20 years na hindi pa nare-regular.
Oo.
So ito yung tsansa. Bukod pa dun sa ang CNA namin, nakabinbin, reevaluation and other major projects na nandyan sa pamumuno ni GM Ana. So ngayon, kung sumusuporta kami sa kanya, hindi dahil si GM Ana siya, kundi dahil doon sa napagkaisahan o pinagtutulungan ng union, ng mga empleyado at yung programa niyang nilalapat dito. Ngayon,
Kumbaga, ang maganda na po yung takbo ng kanyang pamamalakad so far.
mismo po.
Tapos biglang mababago. So hindi niyo na naman alam kung ano po yung mangyayari.
Mangyayari.
Kasi alam po natin na pag nagpapalit ng leadership, ano bang pinapalitan dyan? Hindi lang simpleng pintura, kung ano man dyan na appliances ang pinapalitan dyan, hindi. Pangunahin dyan yung mga tao. So ano pong mangyayari sa mga committees na nabuo at papalitan? Ano po ang magiging implikasyon doon pagdating sa amin? Eh siyempre naman, huhulagpos na naman ang pagkakataon na ma-regular itong aming mga kasamahan.
So, isang malaking setback yun, no? Na baka sabihin, pinipersonal yung kasi gusto nyo si Ma'am Ana, eh hindi po. Ang amin ditong dinidepensahan ang sitwasyon ng mga empleyado at ng network. Dahil nakita namin ang changes dito. Nagtutulong po kasi ang empleyado at ang management. Yun po ang, sa puntong yan, yun po ang ating maisasagot dyan.
So ano po ang panawagan po nila na sana po ay tingnan po muna bago po palitan?
We strongly support the situation na magkaroon ng pag-aaral dito, no? Dahil ang laki po ng magkakaroon po ng malaking changes, no?
Change.
Yung abrupt changes na to na kung saan nandito na, hawak-hawak na namin ang sitwasyon para magsimula ng reorganization, which is nagsimula na at magsisimula naman uli kung sakasakali mangyaring yun. Kaya nga po, ang pakiusap namin ay i-extend o kaya maipagpatuloy ng management na ito yung kanyang ginagawa.
So ang either i-extend po muna yung kanyang term, yung kanyang pagsisilbi po ngayon and dialogo po siguro.
Mismo kasi open naman kami sa mga ganung bagay. At sana, ito kasing bagay nito ay napakahalaga para sa amin, no? Yung pinaglalaban namin po na sa napakatagal ng panahon. At ngayon, ito na yung solusyon. So kung mananahimik na lang kami, sabay-sabay kaming mawawala ng pag-asa dito. Kung nakikita namin pagbabago, huhulagpos na naman uli. So gaano katagal naman? At kung sakali meron mang gano'n na sasabihin itutuloy namin, iba na po ang komplikasyon nun eh. Magbabago po sila ng komposisyon ng mga committees o kung ano-ano pa. Panibagong pakikipaglaban naman yun.
Oo.
So ganun po ang nakikita natin sitwasyon. Dahil ang karanasan po namin, pang-apat na po si GM Ana na general manager mula kami, yung mga bagong officers na to ay naging nakaupo.
Nayo po.
So ibig sabihin, bawat palit ng general manager, ang sinimulan nun, nakakalos yun at babalik ka sa zero. So ganun po nagiging sitwasyon. Kaya ang pakiusap namin ay sana i-consider itong mga panawagan namin.
Na manatili si GM Ana.
Nanatili. So doon po sa apat na yon, ito pong kay GM Ana ang maganda po ang naging bunga ng mga pag-uusap.
Mismo.
Okay. So ano po ba yung mga last lang po yung mga changes dapat na gagawin under kay GM Ana na baka hindi matuloy or baka mabinbin?
Isa na nga yun dong pagre-regular ng mga COS, no?
Meron kaming nabanggit to sa aming press statement yung mga malalaking projects na nandyan. So, isa dyan yung meron tayong Congress TV, bukod sa main program natin. So, ngayon lang nangyari yon. At maraming changes, no? Maging sa mga content namin at sa pagdating naman sa mga empleyado. So, ito na ngayon. Dahil nagkakaroon kami ng chance bukod sa mga benepisyo, kung ano-ano pang bagay na pwede namin makuha dahil ang support ng management is maganda. So maganda. So nakakapanghinayang yung chances ng empleyado na magkaroon ng pagbabago dito sa network.
Okay. So thank you very much po. Salamat po sa mga officers po ng People's Television Employees Association. Tama po. Thank you very much po.
Thank you.